Hello. Ito ang babayad mo sa akin? <laughs> May bayad sa akin na ano? May bayad sa akin fruit soda. <laughs> Diyan na. Dun, dun lang nabibili. Dun na. Eh.
Ito niya.
Ta.
Ito po.
Yan.
Pabili nga po. Po, kuya. Hey! Si Kuya Beth.
Lalagyan ko ng, lagyan ko mayo.
Opo.
Diyan na. Uh, ano sa inyo daw?
Magkano po card? Isa pong twenty pesos.
Isang twenty pesos. Sa'yo?
Ako po, Choco Ball.
Choco balls.
Namin.
Oh, lagyan ko ng ganito.
Oh.
Ah, kanino to?
Thank you.
Thank you. Sa'yo ay Choco Balls. Choco Balls. Thank you. Oh, oh, oh.
Thank you po.
Thank you.
Yeah, hotdog cheese na po. Hotdog cheese.
Yung hotdog at cheese?
Hotdog.
Talaga ko mayo. Ito na.
Corndog.
Thank you.
Ito po.
Alin? Ano, twenty.
Ito, kukuha ko.
Yan, ang gusto mo? Talaga ko mayo. Wala, bakit?
Ah,
At tama, itong binayad sa akin ni ano ah. Fruit soda, doon binili. Okay, ate.
sana all.